Angas na sana ng ginawa ni Jordan Poole sa laban kaso pinasok ng yabang, napahiya patuloy. Pero bago yan, mga idol, ay atin muna ngang pag-usapan itong pagkokumpronta ni Anthony Davis dito nga kay Joel Embiid matapos ng kanilang laban. Well, matapos ba naman kasing tambakan ng Sixers ang Lakers 138-94 kung saan si Joel Embiid triple-double at meron nga siyang total of 30 points, 11 rebounds, 11 assists and 12 free throw attempts. Aba itong si AD, mga idol, ay halata ngang sinasabi na nang huhook nga daw itong si Joel Embiid, mga idol, para makakuha ng mga free throws. Mukhang ang pagkatapos ng laban ay sinabi nito ni AD na ano ba naman yung ginagawa mo, Embiid? Kaya ka nakakakuha ng easy points eh. Dahil nga, mga idol, intentionally foul baiting ang ginagawa neto ni Embiid. And kilala natin, mga idol, si Embiid as one of the players, mga idol, na talagang magaling nga magpasabit ng foul. Kaya nga itong si AD, mga idol, mukhang hindi niya nagustuhan at talagang kinumpronta itong si Joel Embiid after the game. Pero after naman yan ay goods naman sila at mukhang ang okay lang at tinawanan lang nila ang pangyayaring ito. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin itong pasaway pa rin na si Jordan Poole. Well, mukhang ngayong season, mga idol, sa umpisa ay parang medyo hindi pa nga talaga natututo itong si Jordan Poole. Alam nyo naman na siguro na base sa mga matatandang coaches, sa mga former NBA players, yung talagang masasabi mong alam ang fundamentals pagdating sa basketball ay laging sinasabi na play the game the right way, respect the game. Kumbaga, mga idol, kung isi-simplify natin ito, kung magpapasa ka sa teammate mo ay simple pasa lang. Hindi na kailangan ng flashy behind the back. Kung ikaw ay magdadunk, simple one hand, two hand dunk for safety at hindi na yung magwi-windmill dunk ka pa. Yun ang mga gusto ng mga coaches, mga idol, para sure na sure ang points. Wala nang style points, mga idol, kumbaga. Well, mga idol, itong si Jordan Poole ay mukhang hindi maalis ang kati sa kanyang katawan na gumawa nga ng highlights. Matapos kasi ng magandang move niya dito kay Cade Cunningham, iwan na, mga idol, and all he has to do is to lay the ball up. Pero nang dahil siya si Jordan Poole, gusto niya ng highlight, gusto niya ng cold, mean moment, gusto niya ng viral moment sa social media, abay talagang tinitigan pa itong si Cade Cunningham bago niya ilay up ang bola. Kaya naman, mga idol, ayun, sapul sa rookie. Pahiya nga kay Ausar Thompson, nilamon ang layup attempt niya na ito, mga idol, matapos ng malupit na highlight niya na sana over dito kay Cade Cunningham. So kaya nga, mga idol, napakaangas na sana ng highlight na ginawa ni Jordan Poole, pero dahil pinasok ng yabang ang utak, mga idol, pahiya pa sa rookie ng Detroit Pistons. At ang mas nakakahiya pa nga dyan, mga idol, sa 126-107 victory nila, 10 points lamang si Jordan Poole, 33% from the field.